Ating idol vlogger truck, si Batanggarutz. Yan, namilay na po ang ating Batanggarutz. Si Pop-Up Doll. Namilay na ang ating Pop-Up Doll. Lumubog nga kanina. Madulas. Nalubog kanina. Hindi, buti nakalsa selsaw.
Kaya pare. Dulas yan. Naka-live.
Oo naman, sir.
Tara, tara, tara. Tara, tara.
Batanggarutz.
Kami, wait lang.
Si Pop-Up Doll, Batanggarutz. Pop-Up Doll ng Kalaka. Waiting po kami, waiting. Siguro abutin tayo dito mga alas 4. Alas 4 ng madaling araw. Tapos eh, matindi kamay. Diretso Estelasia.
Ayun.
Ano ba sakit dun sa mata?
Sige, baon. Ay, siyak. Ay, baon naman, ay, baon.
Nagbugong ka ba? Nagbugong ka? Ay. Ako nga'y bibili nila ng bugong.